Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya, ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Salamat na ikaw ang Diyos ng lahat ng kaaliwan. Binibigyan mo kami ng pananampalataya at pag-asa at lakas ng loob sa harap ng mga pagsubok. Ikaw ay lagi naming kasama at walang makakaagaw sa amin sa iyong kamay. Salamat na ikaw at ang iyong anak na si Jesus ay isa. O Espiritu Santo, patnubayan at aliwin mo kami sa araw na ito. Amen.